Hey, what's up mga katalong? So, andito tayo ngayon sa fish landing. Ayan. Ayan, no? May nagbababa ng isda rito. Ang laki nito, oh. Barilis. Ito na mga idol, oh. Huli ng Bian Chris. Bian Chris. Ayan, oh. Napakalaki, oh. Ay siya. Tuna. Ayan po, meron pa sa bangka, oh. Uy, ikaw ba kapitan yan? Ayan po yung poging kapitan dyan, oh. Sa Bian Chris. Ayan, si Boss Rolly Boy Tigas. Rolly Boy Tigas. Ito ang kapitan dyan. <laughs> Hindi, ikaw may kapitan yan? Ikaw na nagdala pala yan? Ah, ayun, si Rolly Boy ang kapitan ng Bian Chris. Ilang huli nyo? Ah. Ah. Ayan. At ayan mga idol, oh. Yung pangalawang na-videohan natin na tuna, oh. Oh, lakas ng pogi, oh. Oh, kasi laki na niya yung barilis, oh. Ayan, dumating din yung Pangulong. Best man. Ayan, oh. Ayan, may binaba uli. Pangatlong barilis. Yung bubuhatin. Ayan. Uy, Blue Marlin, oh. May Blue Marlin pa. Ayan, talagang sariwang sariwa. Madugo pa siya mga lodi. Alright. Ayan, shout out sa nagbubuhat. Ayan. Ayan, Pogi, kasama ka dyan sa bangka o istiba, nag-istiba ka lang? Ayan. Nag-istiba lang pala siya. Nice, pangatlo. Ayan, may Blue Marlin pa dun. At ayun pa mga idol, oh. Ay, ano yan? Blue Marlin yan, ah. Abay, Makati yan. Pogi, hindi ka nagsapin. Lapnos ang balat mo dyan, oh. So ayan mga idol, wala na siyang ulo saka buntot. So tinatanggalan talaga yan bago ikarga sa may truck. Ayan. Blue Marlin. So ayan lang ata yung kanilang ibinaba. Pero nalate tayo sa pag-video mga idol. Ayan, huli siya ng Bangkang Bian Chris. Si Boss Rolly Boy ang kapitan. Ayan. Ayan yung kanilang bangka. Alright. Ayan, dito kinarga. Ilang piraso yung kidlat? Ayun, onse piraso daw. Huli nung ano. Sa Bian Chris lang lahat yan. Ha? Ayan, dami guys. eleven piraso. Yung binaba ng Bian Chris na bangka. So, biyaheng Malabon yan.
Okay. Ayan yung bangka, paalis na. And then yung pangulong naman nandyan. Tignan din natin yung huli ng pangulong.